Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa gitna ng isang payapang baryo sa Pilipinas, narinig ang malakas na putok ng kulog. Tila ba nagbabadya ng unos na hindi lang mula sa kalikasan, kundi mula rin sa kapalaran ng bawat isa. Ang mga bata ay nagtatakbuhan sa lansangan, basang-basa sa ulan ngunit walang pakialam. Ang kanilang mga tawa ay sumasabay sa hampas ng hangin, habang ang mga matatanday nakamasid sa kalangitan. Nag-alala kung anong trahedya ang maaaring dumating. Sa gitna ng ulan, isang bus na puno ng mga pasahero ang dumastos sa madulas na kalsada. Malapit sa tulay na kahoy na matagal nang may bitak. Sumisigaw ang mga tao. Ang bus ay unti-unting nawalan ng preno. At ang mundo ay tila huminto sa paghinga. Isang iglap. Ang ingay ng bakal na sumasalpok. Ang sigaw ng mga pasaherong walang kalaban-laban. At ang malakas na pagbagsak ng bus sa ilog na rumaragasa. Lahat ay natulala. Lahat ay napaiyak. Lahat ay hindi makapaniwala. Ang baryo ay biglang nagbago. Mula sa tawanan ng mga bata kanina, naging iyakan ng mga magulang. Mga ilaw ng gesera ang nagsilbing gabay sa madilim na gabi, habang isa-isang hinuhugot ang mga bangkay sa malamig na tubig. Ngunit may isang bata na natagpuan. Humihinga pa. Nakapikit ngunit buhay. Ang maliit na kamay ay nakahawak pa sa punit na tela ng kanyang ina. At sa sandaling iyon, lahat ng mata ay nakatuon sa kanya, sapagkat siya lamang ang nakaligtas. Ngunit bakit siya lang? Ano ang dahilan? May bangungot bang nakatali sa kanyang buhay? O may nakatagong sikreto sa kanyang pagkatao na hindi pa nalalaman ng lahat? Habang unti-unting gumising ang bata, ang kanyang bibig ay bumigkas ng isang pangalan. Isang pangalang matagal nang nakalimutan ng buong baryo. Isang pangalang hindi dapat muling mabanggit. Ang katahimikan ng gabi ay biglang nabasag nang marinig ng lahat ang pangalang iyon. Mga matatandang nakaupo sa gilid ng ilog. Nagtitigan, namutla, at tila nawalan ng lakas ang tuhod. Isa sa kanila ang bumulong na ang pangalang binanggit ng bata ay sa isang tao na matagal nang itinakwil ng baryo. Isang nilalang na iniugnay sa isang trahedya na muntik nang sumira sa buong komunidad maraming taon na ang nakalipas. Ang mga kabataan ay nagtanong, bakit parang takot ang mga matatanda? Bakit tila ayaw nilang marinig ang paliwanag ng bata? Ngunit ang mga labi ng matanda'y tikom. Parang may sumpa na hindi dapat mabuksan muli. Kinabukasan, ang baryo ay muling nagtipon sa ilalim ng lumang puno ng akasya na matagal nang saksi sa kasaysayan nila. Dala ng bawat isa ang alaala ng nasawing pamilya, habang ang bata ay nakahiga pa rin sa banig. Mahina ngunit gising. Ang kanyang mga mata ay puno ng katanungan na walang makasagot. Hanggang sa isang matandang babae ang tumayo.
At nagsimulang magsalita. Ang pangalang iyon, sabi niya, ay hindi lang pangalan. Ito ay alaala ng isang kasunduan. Isang kasunduan na binali ng baryo. At ngayo'y bumabalik bilang parusa. Ang lahat ay nanahimik. Tanging hampas ng hangin at lagitik ng dahon ang naririnig. At sa gitna ng katahimikan, ang bata ay muling nagsalita. Mahina, nanginginig, ngunit malinaw. Hindi pa tapos ang lahat. Sa sandaling iyon, ang ilog ay biglang kumulo. Tila ba may nilalang na gumigising sa kailaliman. At ang mga tao ay nagtakbuhan. Dala ang takot na matagal nang nakakulong sa kanilang mga puso. Ang buong baryo ay nagkakagulo. Mga sigawan, mga yapak na nagunahan palayo sa ilog. Ang mga kabataan ay tinakpan ng kanilang mga ina. Habang ang matatanday halos hindi na alam kung saan tatakbo. Ngunit ang bata, na siyang tanging nakaligtas, ay hindi natakot. Sa halip ay tumayo siya. Mahina man ay matatag ang tingin sa rumaragasang tubig. Ang ilog ay unti-unting kumalma. At ang kanyang mga kamay ay parang may bigat na hindi maipaliwanag. Ang malamig na hangin ay huminto. At ang paligid ay muling natahimik. Lumapit ang matandang babae. Ang parehong nagsiwalat ng kasunduan. At yumuko sa harapan ng bata. Sa iyo itinuloy ang bigat ng sumpa, aniya. Ikaw ang magbabalik ng kapayapaan o ikaw ang magiging dahilan ng panibagong trahedya. Tahimik na lumingon ang lahat. Sa kanilang mga mata ay may takot at pag-asa na magkahalong sumisilip. At sa gitna ng gabing iyon, ang bata ay tanging isang salita lang ang binitawan. Patawarin. Sa isang iglap, ang malamig na ilog ay kumislap sa liwanag ng buwan. Ang mga luha ng mga naiwan ay dahan-dahang tumigil. At ang bigat na matagal nang nakadagan sa baryo ay tila naglaho. Ngunit ang sugat ng trahedya ay mananatiling alaala. Muling umihip ang hangin. At ang baryo ay nagtipon-tipon sa ilalim ng akasya. Sabay-sabay na nagdasal. Hindi lang para sa mga nawala, kundi para sa bagong simula na inalay ng bata. At mula sa gabing iyon, ang baryo ay natutong magdala ng kasaysayan ng may pag-ibig. At hindi na muling pinabayaang ang mga lihim ng nakaraan ang magdikta ng kanilang kinabukasan.